Tapos na ang laban, umatras na ang China sa trade war. Sa panahon ngayon ay unti-unti nang nararamdaman ang paghina ng ekonomiya ng China. Dati silang kilala bilang sentro ng paggawa, pero ngayon ay maraming pabrika ang nagsasara, tumataas ang bilihin at nawawala na rin ang tiwala ng ibang bansa sa kanila. Pati mga mahalagang datos ay bigla na lang hindi na inilalabas ng kanilang gobyerno. Pero ano nga ba ang tunay na nangyayari sa loob ng China? Halina't alamin natin ang mga dahilan sa likod ng mga pangyayaring ito. Pero bago tayo magsimula, ay baka pwedeng paki-like at subscribe ng video na ito. Malaking tulong at bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Kaya naman simulan na natin. Alam ba ninyo kung ano na ang nangyayari ngayon sa loob ng China? Isa-isang nagsasara ang mga pabrika sa kanila at hindi lang ito basta-bastang pagsasara dahil ito ay palatandaan na ang dating napakalakas na ekonomiya ng bansa ay unti-unting humihina. Ang bansang kilala noon sa pagiging sentro ng paggawa at pagmanufacture, ngayon ay nahihirapan ng makipagsabayan sa global market. At ang pangunahing dahilan nito ay ang pagtanggi ng maraming bansa na tanggapin pa ang kanilang mga produkto, lalo na kung may mga issues ng hindi pantay na pagtrato. Kung ang isang bansa ay hindi marunong sumunod sa kasunduan at hindi nagpapakita ng respeto sa kapwa, ay natural lamang na mawalan ito ng tiwala mula sa ibang bansa. Pero kung maging patas sila at makipag-usap ng maayos, ay saka pa lamang muling mabubuksan ang mga pintuan para sa maayos na ugnayan. Sa nakalipas na mga buwan, ay bigla na lang nawala ang ilang opisyal na datos na dating regular na inilalabas ng pamahalaan ng China. Wala na ang mga ulat tungkol sa bentahan ng lupa, foreign investment at pati na rin ang datos ukol sa unemployment rate. Pati nga ang simpleng record ng produksyon ng mga karaniwang produkto tulad ng toyo ay bigla na lamang ding nawala. Hindi na ito simpleng pagkukulang. Ang totoo, sinasadya na talaga itong itago. Dahil kapag inilabas nila ang tunay na datos, ay makikita ng buong mundo kung gaano nakahirap ang kalagayan ng kanilang ekonomiya. Mismong si Pangulong Donald Trump ang nagsabi na pababa na ng pababa ang ekonomiya ng China at kamakailan lang ay pumayag na agad ang pamahalaan ng China na makipag-usap sa Amerika kahit hindi pa tinatanggal ang mga ipinataw na taripa. Kung iisipin natin, dati ay matigas ang kanilang paninindigan. Ang sabi nila noon, hindi sila makikipag-usap hanggat hindi inaalis lahat ng buwis na ipinataw sa kanila. Pero ngayon bigla silang umatras at pumayag agad sa negosasyon. Isa rin itong malinaw na palatandaan na hindi na nila kaya ang pressure. Samantala sa loob ng kanilang bansa ay nararamdaman na ng maraming tao ang epekto ng pagbagsak ng ekonomiya. Hindi lang mga eksperto ang nakakaramdam nito, kundi pati mga karaniwang mamamayan. Nawawala ang mga trabaho, nagsasara ang mga negosyo at tumataas ang bilihin.
Ngunit ang mas nakakagulat pa ay ang naging desisyon ng mismong pamahalaan nila, ang Chinese Communist Party, na itigil na lang basta ang paglalabas ng ilang importanteng economic data. Gayun din naman kapag tiningnan natin ang mga natitirang ulat ay may mga bagay na hindi talaga nagkakatugma. Halimbawa, sinabi ng CCP na lumago raw ng 5.4% ang kanilang ekonomiya sa unang bahagi ng taon. Pero kung sisilipin natin ang galaw ng presyo ng mga bilihin noong February at March at pati na rin ang Purchasing Managers Index para sa April, ay makikita nating hindi ito tumutugma. Ang mga pabrika na dapat ay abala sa paggawa ay unti-unting humihinto. May mga ulat din ng mga manggagawang tinanggal sa trabaho at mga planta na hindi na muling binuksan matapos magsara. At hindi lang United States ang tumatangging tanggapin ang mga produkto ng China. Maging ang ibang mga bansa sa tinatawag na Global South ay hindi na rin bumibili tulad ng dati. Isa sa mga dahilan nito ay ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga produkto mula sa China, habang ang quality naman ay hindi na tulad ng dati. Dahil dito, maraming export-oriented factories sa southern part ng China ang napilitang magsara. Lalo na ngayong mas mataas ang buwis sa kanilang mga produkto ay hindi na sila makalaban sa kompetisyon. Dahil sa lahat ng ito ay nawawala na rin ang kontrol ni Xi Jinping. At sa politika, kapag ikaw ang nasa itaas, ay ikaw rin ang unang nasisisi kapag nagkakagulo ang lahat. Sa ngayon, maraming tao sa loob mismo ng China ang naniniwalang si Xi Jinping ang may pananagutan sa patuloy na paglala ng kanilang sitwasyon. Dahil dito, unti-unting humihina ang kanyang kapangyarihan at impluwensya, hindi lang sa mga mamamayan, kundi pati na rin sa mga opisyal ng gobyerno. Sa katunayan, matagal nang pinag-uusapan kung kailan ba darating ang araw na babagsak ang ekonomiya ng China at ngayon tila unti-unti na itong nangyayari. Sa bawat linggo na lumilipas ay may mga bagong balita tungkol sa pagsasara ng kumpanya, pagbaba ng produksyon at pagtaas ng bilang ng mga nawawalan ng trabaho. Kaugnay nito, isa sa mga unang datos na biglang nawala ay ang record ng bentahan ng lupa. Sa loob ng mahigit 2 dekada ay pababa ng pababa ang kita ng gobyerno mula sa pagbebenta ng lupa. Hanggang isang araw ay bigla na lang hindi na ito iniulat. Isa pang datos na sinadyang itigil ay ang bilang ng mga tao sa syudad na tumatanggap ng unemployment insurance. Kapansin-pansing dumadami ang bilang at nang mapansin ito ng pamahalaan ay agad nilang pinutol ang pag-publish ng datos. Pero sa kabila ng lahat ng ito ay ipinipilit pa rin ng pamahalaan ng China na lumago raw ang kanilang gross domestic product. Gayun din, ito ang dahilan kung bakit mahalaga na mas marami pang tao ang makaalam ng tungkol sa tunay na nangyayari sa ekonomiya ng China. Isang magandang halimbawa dito ay si Gao Shanwen. Isa siyang kilalang economist sa China. Dati siyang nagsilbi bilang chief economist ng SDIC Securities na isang kumpanyang pag-aari ng estado. Hindi lang yon dahil naging tagapayo rin siya ng ilang mataas na opisyal at mga gumagawa ng patakaran sa bansa.
Ngunit matapos niyang magsalita sa national television kung saan ibinahagi niya ang kanyang obserbasyon tungkol sa tunay na lagay ng ekonomiya ng bansa, ay agad siyang pinatahimik ng gobyerno. Hindi na siya pinayagan pang magsalita sa publiko at hanggang ngayon ay walang malinaw na sagot kung kailan siya muling makakapaglabas ng opinyon. Ayon sa kanya, mas mataas daw ang paggastos ng mga tao sa mga lugar na karamihan ay matatanda. Sa kabilang banda, mas mahina raw ang galaw ng pera sa mga lugar kung saan puro kabataan ang nakatira. Medyo kakaiba ito sa inaasahan natin, di ba? Pero maayos naman niya itong ipinaliwanag. Sabi ni Gao, ang mga matatanda ay may sigla sa paggastos dahil regular nilang natatanggap ang kanilang pensyon. Samantalang ang mga kabataan, dahil mababa na ang inaasahan nila sa sahod at hirap makahanap ng trabaho, ay mas pinipili na lang na magtipid. Ang mga nasa middle age naman, ayon sa kanya, ay tila nawawalan na ng pag-asa. Marami rin sa kanila ang tila nawalan na ng layunin sa buhay. Sa katunayan, pagod, puyat, baon sa utang at walang direksyon kung paano makakaahon. Ngunit hindi lang yan ang tinalakay ni Gao. Isa pa sa kanyang binanggit ay tungkol sa tunay na lagay ng job market sa China. Sabi niya, mas malala raw ito kaysa sa ipinapakita ng opisyal na datos. Sa kanyang sariling pagsusuri ay tinatayang nasa halos 47 milyon na manggagawa mula sa mga probinsya ang bumalik na sa kanilang mga bayan matapos mawalan ng trabaho sa mga lungsod. Ngunit dahil ang unemployment rate ng China ay sinusukat lamang sa mga lungsod, ay hindi nakasama sa talaan ng mga taong umuwi na. Ibig sabihin, hindi na sila nabibilang sa bilang ng mga walang trabaho kahit malinaw namang wala rin silang pinagkakakitaan. Subalit, ang pinakamainit sa lahat ng kanyang pahayag ay ang sinabi niyang sobra raw sa estimate ang GDP ng China. Pero teka, commercial break muna. Gusto ko lang i-share ang pinagkakaabalahan ko ngayon, baka interesado din kayo, at ito ang trading. Alam mo ba na pwede kang manalo ng 10,000 pesos habang natututo kung paano kumita sa crypto? Ito ang OKX, isa sa pinakasikat at pinakapinagkakatiwalaang crypto trading app sa buong mundo. Pero huwag kang mag-alala, hindi mo kailangan maging expert para makapagsimula. Kahit zero knowledge ka sa crypto, kayang-kaya mong matuto dito. Ano nga ba ang OKX? Ang OKX ay parang online palengke ng cryptocurrency. Dito pwede kang bumili, magbenta o mag-ipon ng mga digital coins gaya ng Bitcoin at Ethereum. Pero ang pinakamagandang balita, pwede kang magsimula kahit maliit lang ang puhunan. Kahit 500 pesos lang pwede na. At kapag nag-register ka gamit ang link na nasa comment section, may chance kang manalo ng 10,000 pesos. Bakit magandang gamitin ang OKX? Madaling gamitin kahit first time mo. May mga guide at tutorial para sa beginners, safe, at may security features para sa pera mo. Pwede kang kumita habang natututo. May chance kang manalo ng cash prize. Paano mag-register? Step 1. Pumunta sa comment section at i-click ang link. Step 2. Mag-sign up gamit ang email o phone number mo. Step 3. I-verify ang identity gamit ang valid ID. Step 4. Mag-deposit ng kahit konting halaga. Step 5.
Ayan, kasali ka na sa raffle para sa 10,000 pesos. Register ka na bago ka pa mahuli, sayang din ang chance na manalo at kumita. At ngayon bumalik na tayo sa paksa. Ayon kay Gao, sa bawat taon nitong nakalipas na 3 taon ay lumalabis daw ng halos 3 percentage points ang inilalabas na GDP figure ng gobyerno kumpara sa aktwal. Kung susumahin, halos 10 percentage points na raw ang kabuuang agwat sa loob ng 3 taon. At hindi lang ito haka-haka dahil ginamit niya ang datos mula sa investment, consumption at workforce para suportahan ang kanyang mga pahayag. Sa ngayon ay may ilan na nagtatanong kung kalaban ba siya ng gobyerno. May intensyon ba siya na siraan o pabagsakin ang pamahalaan? Sa totoo lang parang hindi naman. Sa lahat ng kanyang sinabi ay mukhang ang gusto lang niya ay ilahad ang totoo para mapagtuunan ng pansin ang mga problema at magawa ng paraan. Pero ang problema, ayaw ni Xi Jinping ng ganitong klaseng katapatan. Ayaw niyang aminin na may mali. Ang gusto lang niya ay manatili sa pwesto at kontrolado ang lahat. Kaya kahit gaano pa ka-eksperto ang nagsasalita, ay pinipili pa rin siyang patahimikin kung ang sinasabi ay hindi tugma sa interes ng gobyerno. Pero sa kabila nito, kahit anong takip ang gawin ng pamahalaan, ay mahirap na talagang itago ang totoo. Simula nang magsimula ang trade war laban sa United States, ay lalong lumala ang kalagayan ng ekonomiya ng China. At ngayon mukhang napilitan na rin silang makipag-usap muli sa Amerika. Dahil ang totoo, hindi kayang mabuhay ng China kung mawawala ang malaking market ng United States. Malaki rin ang nakasalalay doon, lalo na't umaasa pa rin ang marami sa exports at international trade. Tungkol naman sa negosasyon ng dalawang bansa, ayon sa mga ulat, sa Switzerland raw isasagawa ang pag-uusap. Sa unang araw, bubuuin muna ang agenda at sa sumunod na araw ay sisimulan ng talakayan. Ngunit hindi pa ito final trade deal dahil ito ay unang hakbang lang para maibsan ang tensyon. Para bang sinusubukan muna kung posible pa ang ayusin ang hidwaan. Dati, sinabi ng China na hindi sila makikipag-usap hanggat hindi binabawi ang 145% na taripa na ipinataw ng Amerika. Pero ngayon ay tila handa na silang makipagdialogo kahit hindi pa binabawi ang buwis. Dagdag pa rito, isa sa mga opisyal mula sa panig ng Amerika ang nagsabi na lahat ay bukas para sa pag-uusap. Ayon sa kanya, nasa kamay pa rin ng Pangulo ang desisyon kung ano ang susunod na hakbang. Dagdag pa niya, kung ang isang bansa ay hindi tapat sa negosasyon, ay handa si Trump na magpatupad muli ng mas matataas pang taripa tulad ng ginawa niya noong April 2. Subalit isang buwan lang ang lumipas matapos ipahayag ng China na wala silang balak makipag-usap tungkol sa anumang kasunduan sa kalakalan, ay bigla silang nagpadala ng delegasyon patungong Estados Unidos para sa isang meeting.
Ngunit imbes na seryosong makipag-usap, ay ginawa nila ang nakasanayan na nilang taktika, ang magkunwaring interesado sa negosasyon. Pero pahabain lang ito ng pahabain hanggang sa mawalan na ng silbi at maubos ang pasensya ng kabilang panig. Sa bandang huli, isang kasunduan ang napirmahan sa dulo ng taong 2019. Pero pagpasok ng taong 2020 ay nagkaroon ng malaking pagbabago sa pamahalaan ng Amerika. Sa panahong iyon ay umasa ang China na baka ang bagong pangulo ay hindi kasing higpit ng nauna. Ang inaasahan nila ay mas magiging maluwag sa kanila ang susunod na administrasyon. Pero taliwas sa kanilang inaasahan ang nangyari. Si Joe Biden, sa halip na bawasan ang mga ipinataw na buwis sa mga produktong galing China, ay mas lalo pa itong pinalawak at pinatibay. At ngayong muling lumalantad si Donald Trump sa politika, lalong umiinit ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa pagdating sa kalakalan. At tila inuulit na naman ng China ang lumang diskarte nila, ang magpakita muna ng katigasan, tapos biglang mag-alok ng pag-uusap. Pero ang totoo ay gusto lang nilang magpalipas ng oras at iwasan ang agarang desisyon. Sa mga ulat na lumabas ay sinasabing si Xi Jinping ay hindi direktang nakikipag-usap kay Trump. Sa halip, mga opisyal na mababa lang ang antas ang pinapadala niya para makipag-usap. Pero para kay Trump, hindi ito katanggap-tanggap. Ayon sa kanya, kung tunay na seryoso ang China, si Xi mismo dapat ang makipag-usap sa kanya ng direkta. Kaya naman hanggang ngayon ay halos walang makabuluhang negosasyon na nangyayari dahil hindi rin niya tinatanggap ang ganitong klaseng laro. Karaniwan na raw sa style ng China ang ganitong galawan, ang pahabain ng negosasyon para lang makakuha ng mas maraming panahon. May pagkakataon pa na sinabi ni Xi na kung gusto talaga ng Amerika ng maayos na usapan ay kailangan munang tanggalin lahat ng taripa. Pero base sa mga nakaraang pangyayari ay pinapakita lang nito na ginagamit lang nila ang negosasyon para makalusot habang umaasa silang magpalit ng leader ang Estados Unidos. Pero mukhang hindi na muling mabibiktima si Trump sa ganitong klaseng taktika dahil ngayon ay mas alerto na siya sa mga ganitong galaw. Karagdagan pa rito, isa pa sa mga style ng China ay ang tinatawag na salami slicing. Ang ibig sabihin nito, paunti-unti silang humihingi ng pabor. Sa una ay konti lang ang hinihingi nila, pero habang tumatagal ay mas dumarami na ang mga kahilingan hanggang sa hindi na namamalayan ng kausap na naibigay na nila halos lahat. Pero sa huli, wala namang kapalit na konkretong benepisyo. Matagal na raw itong ginagawa ng China kaya ngayong panahon ay mukhang hindi na ito basta papayagan ni Trump. Bukod pa riyan, natutunan din ni Trump mula sa unang trade war ang mga paraan ng China para umiwas sa mga ipinapataw na buwis. Kaya naman sa panibagong hakbang niya ay hindi lang ang China ang pinatawan ng dagdag na buwis, kundi pati na rin ang iba't ibang bansa na posibleng ginagamit bilang taguang daan ng mga produkto mula China. Ngunit kahit may ganitong hakbang, ay sinabi rin ni Trump na bukas pa rin siya sa negosasyon. Pwede raw pansamantalang ihinto ang mga buwis habang may usapan. Pero may malinaw na kondisyon, hindi dapat tulungan ng ibang bansa ang China para makaiwas sa mga buwis na ito.
Isa sa mga madalas na ginagamit na paraan ng China para umiwas sa mga taripa ay ang pagpapadala ng kanilang produkto sa ibang bansa gaya ng Vietnam, Cambodia, Mexico o Canada. Sa pamamagitan nito, ang mga produkto ay muling nire-relabel o binibigyan ng bagong dokumento upang magmukhang hindi galing China. Sa ganitong paraan ay nakakapasok pa rin ang mga ito sa Amerika nang hindi pinapatawan ng buwis. Ngayon pa lang, marami ng exporters sa China ang abalang-abala sa pagpapadala ng produkto sa ibang bansa bilang paghahanda sa mga paparating na patakaran. May mga ulat din na sa ilang Chinese social media platforms ay marami ng mga patagong anunsyo na nag-aalok ng tinatawag na origin washing. Sa ganitong kalakaran, ang isang produkto ay unang ipinapadala sa bansang tulad ng Malaysia, binibigyan ng bagong certificate na nagsasabing doon ito galing at pagkatapos ay ipinapasok na sa Amerika bilang produkto mula sa Southeast Asia. Sa ilang ads pa, ay diretsahang sinasabi na ang mga Chinese goods ay maaring iproseso sa Malaysia para makakuha ng mas madaling daan sa customs at makalusot sa trade restrictions ng Amerika. Pero unti-unti na ring nahuhuli ang ganitong kalakaran dahil pati ibang mga bansa ay nagsisimula ng maghigpit. Ayon sa mga ulat mula sa customs ng South Korea, nakakita sila ng halos $21 million na halaga ng mga produkto na may pekeng Certificate of Origin. Karamihan sa mga ito ay galing sa China at nakalaan para sa merkado ng Amerika. Sa Vietnam naman ay pinalalakas na rin ng kanilang Department of Trade ang pagbabantay sa pinanggagalingan ng mga materials upang matigil ang pagbibigay ng pekeng dokumento. Sa Thailand ay naglabas na rin ng bagong patakaran para mas mahigpit ang pagsusuri bago makapag-export. Sa ilang logistics companies naman, ang ginagawa ay ipinapadala muna ang produkto mula China patungong Port Klang sa Malaysia. Pagdating doon ay inililipat ito sa ibang container, binabago ang packaging at inaayos ang buwis. Sa ilang pabrika sa Malaysia, maaari pa silang gumawa ng bagong Certificate of Origin. Ayon sa ilang tao sa loob ng industriya, hindi raw ganon kahigpit ang inspection sa customs ng Malaysia, kaya madaling makalusot ang mga ganitong kalakaran. Ang tinatawag na origin washing ay isa lamang sa dalawang paraan na karaniwang ginagamit para umiwas sa buwis. Ang isa pang paraan ay ang blending. Sa ganitong paraan, ang mga mahal na produkto ay hinahalo sa mas murang items para bumaba ang kabuuang halaga na ide-declare. Dahil dito ay mas maliit ang buwis na kailangang bayaran. May isang may-ari ng kumpanya sa China na gumagawa ng mga produkto para sa pang-araw-araw na gamit na nagsabi na mismo raw ang ilang business groups sa China ang nagpakilala sa kanya sa mga taong marunong sa mga legal loopholes.
Ang ginagawa niya, ipinapadala lang niya ang produkto sa isang port sa China at pagkatapos ay bahala na raw ang mga kausap niya na ayusin ang lahat. Ayon sa kanya, sa halagang 70 cents lang kada kilo ay maayos na raw ang buong proseso. Dagdag pa niya, para sa maliliit at katamtamang laki ng mga kumpanya katulad ng sa kanila, kaya pa raw nilang tiisin ang dagdag na buwis. Ang importante lang sa kanila ay hindi sila mawala sa merkado ng Amerika. Ito ang mga nangyayaring taktika at galawan sa likod ng trade war na nagpapatuloy hanggang ngayon. Sa bawat kilos ng China ay tila may kapalit na galaw ang Amerika. At habang ang dalawang higanteng bansa ay patuloy na nagbabantayan, ang epekto nito ay hindi lang sa kanilang ekonomiya kundi sa buong mundo. Isa ito sa mga bagay na madalas talagang pag-usapan, lalo na kapag inilalagay natin ang sarili natin sa sitwasyon ng mga negosyanteng Chinese. Halimbawa, isipin mo kung isa kang Chinese manufacturer at hindi isang malaking kumpanya ha, kundi isa lamang sa napakaraming maliliit o katamtamang negosyo na araw-araw ay umaasang kikita para maitawid ang pangangailangan ng pamilya mo. Tapos bigla kang napaharap sa dalawang mabibigat na pagpipilian. Una, kailangan mong labagin ang batas ng United States tungkol sa taripa, o pangalawa, isasara mo ang negosyo mo, mawawalan ng kita ang pamilya mo at wala ng sweldo ang mga taong nagtatrabaho sa iyo. Ngayon kung ikaw ang nasa ganoong kalagayan, anong pipiliin mo? Hindi natin pinag-uusapan dito ang Chinese Communist Party o ang mga leader ng China. Ang tinutukoy natin ay yung mga karaniwang tao, mga ordinaryong negosyante na may maliit na pabrika, may mga anak na pinapaaral, may mga tauhang umaasa sa kanilang kita. Ang tanong, kung ikaw ba ang nasa lugar nila, pipiliin mo bang sundin ang batas kahit alam mong malulugi ka o gagawa ka ng paraan kahit medyo bawal para lang patuloy na may makain at maipambili ng gamot ang pamilya mo? Sa totoo lang, maraming tao sa ganitong sitwasyon ang pipili ng ikalawa. Dahil kapag survival na ang pinag-uusapan, minsan wala ka talagang ibang pagpipilian kundi ang lumihis sa tamang daan. At dahil dyan, mas lalo nating naiintindihan kung bakit napakahalaga na makasama ang iba't ibang bansa sa laban na ito. Kung hindi natin pipigilan ang mga Chinese companies na gamitin ang mga kalapit bansa nila para makaiwas sa mga ipinataw na taripa ng Amerika, ay masisira ang buong layunin ng negosasyon. Ibig sabihin, kahit may mga patakarang sinusunod ang United States, walang silbi ang mga iyon kung may daan pa rin ang China para makalusot. Kaya habang nagpapatuloy ang mga pag-uusap sa mga susunod na linggo, ay kailangang tiyakin ng United States na wala nang pwedeng pagtaguan si Xi Jinping. Dapat siyang dalhin sa isang sitwasyon kung saan wala na siyang ibang pwedeng gawin kundi ang makipag-usap ng patas. At para magawa ito, kailangang kumbinsihin ng iba pang mga bansa na unahin ang kapakanan nila kaysa sa kapakanan ng gobyerno ng China o ng mga Chinese companies.
Dahil kung papayag sila na gamitin ng China ang mga teritoryo nila para makaiwas sa mga patakaran ng United States, ay sila rin ang posibleng patawan ng mas mabigat na buwis. At sino bang gustong mapunta sa parehong sitwasyon kung nasaan ang China ngayon? Bagsak ang ekonomiya, bumababa ang kita ng mga tao at marami ang nawawalan ng pag-asa. Kaya unti-unti na ring pumapanig sa Amerika ang ilang bansa dahil ayaw nilang matulad sa kinahihinatnan ng China. Para mas maintindihan natin ang epekto ng lahat ng ito, may isang kwento ng isang dating may-ari ng isang malaking mall sa China. Sabi niya, noon daw ay may 3 hanggang 4 na milyong unit sa paligid ng mall na iyon. At sa kabilang bahagi pa ay may 7 hanggang 8 milyong unit pa. Kung pagsasamahin mo ang lahat ng iyon, bilyon-bilyong halaga ng puhunan ang ipinasok sa buong lugar na ito. Pero ngayon, wala na. Tahimik, wala ka nang makikitang tao, wala na ring negosyo. Kahit daga ay wala ka nang makikitang gumagala sa lansangan. Isipin mo, ang lugar na ito na dati ay pinag-aagawan pa ng mayayamang mamumuhunan, ngayon ay isang alaala na lang ng isang panahong masagana pa ang ekonomiya. 6 na palapag na puro sarado. Dating itinuturing na pinakamalaking sentro ng negosyo sa buong South China, ngayon ay punong-puno na lang ng alikabok at lumang karatula. Lahat ng uri ng negosyo noon, plano nilang tipunin sa lugar na ito. Pero ngayon ang makikita mo lang ay mga sirang gusali. Mahigit 1 million square meters ang sukat ng lugar na ito, mas malaki pa sa 1,000 ektarya. Libo-libong mamumuhunan ang bumili ng mga space dito, pero ngayon ay pakiramdam nila para lang silang itinapon sa wala. Pero ang mas nakalulungkot pa, mahirap nang buhayin ulit ang ganitong kalaking complex, lalo na kung naibenta na ito sa napakaraming individual. Kaugnay pa nito, ayon sa mga eksperto, halos 80% ng mga wholesale market sa Shenzhen ngayon ay masasabi mong peke o walang tunay na negosyo. Habang patuloy ang pagbagsak ng negosyo sa loob ng bansa, sa labas naman, lalo na sa internet, ay ginagamit ng China ang iba't ibang paraan para baguhin ang kwento. Isa sa mga paraan nila ay sa pamamagitan ng social media app na TikTok. Ginagamit nila ito para punuin ng mga content na kontra sa trade war ang mga users sa United States. Ang layunin ay malinaw, baguhin ang pananaw ng mga tao sa taripa para mapilitang umatras ang gobyerno ng Amerika. Ang tawag dito ay soft influence war. May isa pang halimbawa ng ganitong uri ng disinformation. May kumalat na video na ipinapakita ang isang tirahan sa Shenzhen na tinawag nilang Next Level Affordable Housing. Pero nang masusing tignan ng isang tao, ay lumabas na ang unit na ipinapakita ay nagkakahalaga ng $3.3 million. May mga unit pa nga raw na umaabot ng 5.5 million. Tinawag pa itong affordable. Gayong ang average na kinikita ng isang mamamayan sa China kada taon ay nasa $16,000 lamang.